Ako po pala si First Lieutenant Meliton M. Pipanyo the third, O two one zero nine one, Infantry Philippine Army, uh, proud member of P M A Masaligan Class of twenty twenty-one, and member of Scout Ranger Course Class two one eight dash twenty twenty-two. Uh, ako po ay uh, ang company commander ng Alpha Assaulters Company, thirty-fourth Infantry Reliable Battalion ng eleventh Infantry Division, dito na uh, located sa Barangay Nabalawag, Nabalawag, S G A BARMM. So, isa sa mga major um, major na trabaho ko dito as company commander is mag-prevent ng mga rido or yung community initiated violence sa area na maiwasan sila na magkaroon ng ma- ma- maiwasan na magkaroon ng kaguluhan and uh, i-prevent yung mga unnecessary casualties. Kasi dito, pag hinayaan lang namin sila na magbaril, mag, magbarilan or magkagulo, is ang tendency niyan is magkakaroon ng uh, mga casualties both sides, at ang pinaka-worst is yun nga eh, magkaubusan sila, eh, which is yun yung pina, pinaka iniiwasan ng uh, unit na mangyari. Kasi ang focus talaga namin dito is uh, maintaining peace uh, and protecting yung uh, buhay ng mga civilians. And another is yung another major role ko talaga dito is maging advisor kasi itong area po namin ng uh, munisipyo ng Nabalawag is bagong establish lang. Kumbaga kami yung nagsiserve as advisor and tumutulong din sa pag-establish and pag-ayos ng munisipyo and yung mga kailangan nila with regard sa peace and security and tulong tala, tulong namin sa pag uh, maintain kasi pag ay pag-maintain ng peace kasi pag may peace, ibig sabihin may development. So pag may peace, dire-diretso na yan development, and pag may development, uh, aasenso yung munisipyo. So very thankful ako and fulfilling na naging ako yung naging uh, company commander dito sa area ng Nabalawag, na which is yung mga bagong uh, established na munisipyo, kasi madami akong natutunan, madami akong na-experience, and at the same time is yung uh, experience na dating kalaban mo yung kalaban mo or uh, kalaban ng unit yung elected officials dito is ngayon is katulong na natin sa pagpapaunlad ng uh, munisipyo or ang itong town na to.